Hello guys, magluto tayo ng gulay ngayon. Ang luluto natin ngayon na gulay ay sitaw, okra, sitaw at okra, tapos lalagyan ko siya ng sahog na pusit. Ayan, gisa na natin yung bawang. Sunod natin yung sibuyas. Antayin natin hanggang maging ano siya, golden brown. Ilagay na po natin yung pusit. Lagyan natin siya ng konting toyo. Lagyan na po natin siya ng paminta. At ilagay na po natin yung gulay. Ayan. Haluin. Tapos takpan natin. Lagyan po natin siya ng kaunting asin. Ayan. Depende sa inyong panlasa. At oyster sauce. Ayan. Hintayin po natin hanggang sa maluto siya. Ngayon, pagkatapos haluin, takpan muna natin ulit siya. Ayan. At luto na po ang ating ulam ngayon. Thank you for watching. Follow for more. Bye!